Alin kaya sa apat na smartphone na to ang pinakasulit sa may gaming? Siyempre dapat yung stable din po sa may gaming. Yung hindi po agad magiinit sa mabibigat na games na susubukan natin. Magandang camera din at magandang video quality. At yung smartphone din po na the best pagdating sa may battery na maasahan talaga natin sa buong araw na paglalaro. Dahil para sa atin guys, napakamahal na po ng smartphone na meron lagpas twenty K na mga presyo. Kaya dapat yung makukuha po nating smartphone sa may ganyang presyo ay yung smartphone po talaga na maganda yung overall na specs at maganda rin po yung performance na talaga pong maasahan natin. At I hope guys, after nyo po matapos ang video na to, ay makapag-decide na po kayo kung alin po sa apat na smartphone na yan ang the best po sa pangangailangan nyo. Sa build quality po ng apat na smartphone na yan, itong si OnePlus Ace five, saka po ang Redmi K eighty, is meron po silang aluminum frame dito. At habang itong si iQOO Neo ten, saka ang Realme Neo seven, is naka-plastic frame lang po sila dito. Sa likod naman guys ng mga smartphone na to, hindi ko lang po matukoy itong si Realme Neo seven, saka pong iQOO Neo ten kung naka glass back po sila. Dahil parang naka-plastic lang po yung dalawang smartphone na to. Pero itong si OnePlus Ace five, tsaka guys ang si Redmi K eighty is parang malinaw dito guys, naka glass back po sila dito. Kayo na po bahala sa may design. Nakadepende na po sa inyo kung ano po mas trip nyo sa apat na smartphone na yan. Bigyan ko kayo guys ng isang pasabog sa isang ginawa ko rito. Nakakagulat dito guys sa apat na smartphone na tinesting ko na yan. Sa unang benchmark test pa lang na ginagawa natin, itong si Redmi K eighty is nag-overheat po siya agad. Kusa po nag-close guys yung application na ginagamit ko, kaya po hindi ako nakakuha ng resulta sa kanila. Habang itong tatlong smartphone na to guys, eh nagdiretso po sila. Pero nakakapagtaka lang dito guys kay Redmi K eighty, eh ilang segundo na lang po yan, eh matatapos na po yung test natin. Pero hindi guys, hindi na po kinaya ni Redmi K eighty at nag-close na po ng kusa yung application po natin. Ito guys yung unang resulta ng ating benchmark test. Ito guys yung kay Redmi K eighty, nag-overheat nga po siya. Ito po yung kay OnePlus Ace five, ito po yung resulta natin sa unang benchmark test natin. Ito po yung nabawas sa ating battery, mula one hundred percent is nabawasan po siya ng nine percent dito. At yung ating temperature is maabot po siya ng fifty-one degrees Celsius. At itong frame rate natin guys, talagang sinagad po yung ating performance dito. Umabot po siya ng one thirty F P S mula forty-four F P S. Yan po guys yung naging performance rate po natin. Diyan po siya umikot. Ito po guys yung ating performance range. At ito po yung nakuha nating score sa kanya. Yung best loop po natin is umabot po siya ng seventeen thousand. Ito naman po guys yung kay Realme Neo seven. Ang naging best loop po na score natin dito guys is umabot lang po siya ng twelve thousand. Medyo mababa po siya. At dito sa may nabawas sa ating batteries, nabawasan lang po siya ng five percent. Mula one hundred percent naging ninety-five percent lang po siya. At yung ating temperature po dito is umabot lang po siya ng forty-six degrees Celsius. Pero yung ating F P S dito guys is umabot lang po siya ng one twenty F P S. Mas mababa po siya kumpara sa may Snapdragon eight Gen three na nandito sa may OnePlus Ace five. Ito naman guys yung kay iQOO Z nine, I mean iQOO Neo ten.
Ito po yung ating score dito is umabot po siya ng seventeen thousand, almost eighteen thousand po siya. At mas mataas po ng konti itong si iQOO Z nine, I mean si iQOO Neo ten. Ito naman yung ating battery, nabawasan po siya ng nine percent din. At medyo mainit nga lang siya guys dahil umabot po siya ng fifty-three degrees Celsius sa ating temperature. At yung ating frame rate po dito guys is umabot po siya ng one thirty-four F P S. Yan po yung pinaka naging performance po nila dito sa may wildlife test na ginawa po natin. Diretsong twenty minutes po yan. Medyo mabigat po yung test na ginawa natin na yan kaya talagang hindi ko lang sure kung bakit nag-overheat dito si Redmi K eighty. Pero tingnan natin sa mga susunod na test pa natin kung mag-overheat po siya ulit. Sa mga charger naman nila guys, naka eighty watts po si Realme at siya po ang pinakamataas na mayroong battery din dyan, na meron seven thousand milliamp hour siya battery. Naka six one milliamp hour naman po si iQOO, pero mataas po yung ating charger dito na one twenty watts. eighty watts din po si OnePlus, pero meron po siyang six four fifteen milliamp hour siya battery. six five fifty naman po si Redmi K eighty na merong ninety watts sa charger dyan. Ibig sabihin, pinakamataas po yung battery ni Realme at pinakamataas po yung charger ni iQOO Neo ten. Mamaya guys, makikita nyo rin po kung sino ba ang pinakamabilis na malolobat sa apat na smartphone na yan. At di ko rin po ina-expect ang resulta at sigurado magugulat din po kayo kung sino po unang malolobat sa gaming at ilang test po na gagawin pa natin sa kanya. Sa display naman guys ng apat na smartphone na yan, I think wala kayong magiging problema dyan sa mga display nila. Dahil mga naka-L T P O AMOLED display naman sila na meron one twenty hertz sa refresh rate. Pinakamataas guys yung kay iQOO na meron one forty-four hertz na refresh rate. Nagkaiba lang po sila guys sa mga peak brightness. Dahil si Realme po ang merong pinakamataas dyan na meron six thousand peak brightness. Pero hindi naman ibig sabihin guys ay big deal na yan. Dahil yung four thousand peak brightness ay mataas na rin po yan. Sa pangalawang benchmark test natin, strike two na po guys si Redmi K eighty. Nag-overheat po siya ulit dito, kaya wala po akong mapapakitang resulta sa inyo. Subukan ko na lang ulit guys mamaya sa mas mababang benchmark test. Doon guys sigurado magtutuloy na po yan. Saka hintayin nyo pa guys yung Warzone test natin. Tagi isang oras po na gameplay ang gagawin natin dyan. At siguradong hindi nyo rin po ina-expect ang magiging resulta nila. Ito naman po guys yung ating sample sa may mobile data speed po nila. Ito po guys yung sample ng iQOO Neo ten sa may mobile data niya. Hanggang four G lang po siya supported dito. At ito po yung ating resulta sa may download speed. Umabot lang po siya guys dito ng one hundred Mbps yung ating download speed. At itong upload speed natin guys is nasa around thirty-seven lang po siya. Medyo mababa yan guys considering na, na dapat supported na po ito ng five G na mobile data. Ito naman po guys yung sample ng kay Realme Neo seven sa ating mobile data speed.
Yan guys, naka five G po yan. Kitang-kita nyo naman kung gaano po siyang kataas compare po sa may four G na mobile data. Ganon din po guys si OnePlus Ace five, supported din po siya ng five G na mobile data rito. At ito po yung resulta natin. Ito naman guys yung sample ng ating mobile data sa may Redmi K eighty. Still naka four G na din po siya. Same po siya guys ng iQOO Neo ten dito sa may mobile data speed natin. Ito po guys yung pangalawang resulta ng ating benchmark test. At itong si Redmi K eighty is nag-overheat po siya ulit. Kaya wala po akong maipapakita sa inyo na resulta po ng benchmark test natin. Kaya nung patapos na nga po tayo sa may benchmark test, eh nag-stop po siya ulit dahil nga nag-overheat po siya. Ito naman po guys yung resulta ng kay OnePlus Ace five sa ating benchmark test na ginawa ulit. Mula thirty-one degrees Celsius, is inabot po siya ng fifty-two degrees Celsius. At mula sixty-two percent, is nabawasan lang po siya ng twelve percent dito sa test po na ginawa natin. At dito guys sa ating performance range, thirty-eight F P S po guys yung pinakamataas na nakuha natin. At eighteen F P S naman po yung pinakamababa. Ito naman po guys yung kay Realme Neo seven. Ito po yung ating nabawas sa ating battery. Mula seventy-seven percent is naging sixty-eight percent lang po siya. Ang ibig sabihin yung nabawas po sa kanya is nine percent lang po. At sa ating temperature naman is umabot po siya ng forty-six degrees Celsius. At itong F P S meter naman natin, I mean dito sa may performance range natin guys, is umabot lang po siya ng thirty-four F P S. At bumagsak po siya ng seven F P S dito. Ito naman po guys yung resulta nung kay iQOO Neo ten. Medyo mataas po yung nabawas sa kanyang battery. Mula fifty-nine percent is naging forty-three percent na lang po siya. At mataas din po yung nakuha nating temperature dito. Dahil umabot po siya ng fifty-four degrees Celsius dyan. Pero sa may performance range natin, thirty-seven lang po yung inabot niya. At yung pinakamababa po niya guys is nineteen F P S naman. Pansin ko lang po guys sa mga test na ginagawa natin para si iQOO Neo ten, ang pinakamataas na umiinit sa kanila at yung pinakamabilis din po nalolobat. Dito naman po sa mga camera nila. Dito sa may unang picture natin, malinaw guys na mas maganda ang kuha ni OnePlus Ace five dito. Actually madilim yan, pero nung nagpicture na nga tayo bigla po sila nagliwanag. Kahit i-zoom natin yung picture guys, still detalyado pa rin po. Unlike sa may picture guys ni Realme, medyo blurred na po siya pagka i-zoom natin. Ito pa isang sample ng night mode. Still itong si OnePlus Ace five ang pinakamaganda para sa akin at pinakamaliwanag na rin. At pinaka-worst dito guys, yung picture po ni Redmi K eighty. Hindi po siya ganun kaganda. Maganda rin po yung kuha guys ng iQOO Neo ten. Sunod po dyan si Realme. Pinakapangit po talaga si Redmi. Sa may front camera naman, maganda po yung kuha ni iQOO Neo ten dito. Sumunod po si OnePlus. At pinakapangit pa rin po yung kuha ni Redmi. Dito sa may next picture natin, itong kuha lang po ni Redmi K eighty, ang pinakamadilim sa kanila. Mukhang malinaw dito guys, na pagkakamera po ang gusto natin, eh dalawang smartphone po ang pwede nating pagpilian. Si OnePlus Ace five, saka po si iQOO Neo ten. Bagsak po guys ang camera ng Redmi K eighty.
Yung camera po guys sa Realme Neo seven, saktuhan lang po siya dyan para sa akin. Ito na po guys yung resulta ng Warzone test natin ng tagi isang oras po. Unahin ko dito kay Realme Neo seven. ninety-five percent tayo nagsimula sa kanya at nasa around thirty-six degrees Celsius yung ating temperature. Rektahin ko na guys, obvious naman na. Huwag niyo pong kukunin ng Realme Neo seven kung Warzone po ang lalaruin natin. Dahil kita nyo naman na kung gaano kalakas ang processor na yan. Ang problema lang po is hindi talaga optimize ang game na yan dito. Pero kung ibang games ang lalaruin natin, like the Mobile Legends, at ibang games na hindi kailangan ng two million ng Antutu score, I think okay naman po si Realme. Sa isang oras na pagtsatsaga guys dito sa may Warzone Mobile, naging seventy-nine percent po yung ating battery. At nakasagad po yung ating graphics dyan. Kaso high graphics lang po yan. Dahil wala pa po tayong available na peak graphics. Kaso high graphics pa nga lang, eh para namang di siya naka-high graphics dito. Pero tingnan natin mamaya, baka naman battery ang panalo dito. Hindi lulubatin din po natin yung mga smartphone na yan. Dito naman tayo guys kay Redmi K eighty. ninety-three percent tayo nag-start. At tignan natin kung mag-overheat ba to sa isang oras na gaming dito. Well guys, magandang performance ng Redmi K eighty kung magbababad tayo sa paglalaro sa kanya. I suggest gumamit tayo ng case. Dahil ang init niya sa kamay guys ng aluminum frame. Pagka nga muinit na po yung smartphone natin. Tsaka guys, mas maganda ang aluminum frame kaysa rin sa may plastic. Dahil ang aluminum frame guys is hindi po siya kumukupas. Unlike po sa may plastic, ay siguradong kukupas po yan. Pagka po madalas mag-init yung smartphone natin ng ganyan. At sa may battery po niya guys, after ng isang oras na paglalaro, is nabawasan po siya ng twenty-four percent. Mas mataas po yung nabawas sa kanya kay Realme, na sixteen percent lang po yung nabawas. Siyempre dahil na nga rin niya sa mas mataas na battery ni Realme, saka ang pangit ng graphics ni Realme, compare guys kay Redmi, na naka-peak graphics talaga. Sa temperature naman, sumabot lang po siya ng around forty-three degrees Celsius. Talagang sa may benchmark test lang po talaga nahirapan si Redmi doon kanina. Ito naman po guys yung kay OnePlus Ace five. Magsisimula po tayo dito guys ng eighty-nine percent. Ito yung gameplay natin. Last minute na po ito ng isang oras. Pero napakaganda pa rin po ng gameplay natin at napaka-stable pa rin. Nasa around fifty to sixty F P S pa rin po yung gameplay natin dyan. Di ko alam kung gaano kahalaga sa inyo ang bypass charging. Dahil hindi rin naman po healthy sa smartphone natin. Yung mag-i-stay po siya sa meron forty to fifty degrees Celsius sa temperature sa ilang oras sa paglalaro. Dahil siguradong maagang masisira ang smartphone natin. Lalo guys kung everyday na laging ganyan kainit yung smartphone natin sa ganyang setup, tapos naka-bypass mode nga. Saka nandito na po tayo sa mga point na mabibilis na po mag-charge yung mga smartphone natin, na halos kulang isang oras lang o lagpas isang oras lang po. Siguro naman minsan okay din na ipahinga rin natin yung mata natin. Charge na nga lang yung pahinga, kaya magba-bypass mode pa tayo. Sa isang oras sa gaming natin is nabawasan po siya ng twenty-five percent.
Okay lang naman yan dahil nga nakasagad yung volume natin. Saka nakasagad din guys yung brightness ng smartphone natin. Kasama po ang graphics. Tapos habang naka-mobile data pa. Pero sa may temperature niya guys, is umabot lang po siya ng forty-four degrees Celsius. Okay talaga ang performance ng Snapdragon eight Gen three kung gaming talaga ang gusto natin. Dito naman guys kay iQOO Neo ten, ninety percent po tayo nag-start sa kanya. At may ilang pagkakataon guys na nag-F P S drop po siya habang naglalaro. Kaya iQOO Neo ten ko lang po siya nakita dyan. Dahil okay naman sila Redmi at saka sila OnePlus dito sa may Warzone Mobile. Pero minimal lang naman yan guys. I think optimization pa rin ang kailangan dyan. At sa isang oras na gaming sa kanya is twenty-six percent naman po yung nabawas sa kanya. Medyo mataas yan. Pero expected na yan guys. Dahil siya po merong pinakamaliit na battery sa kanilang apat. Ito na po guys yung resulta ng ating three D mark sa may benchmark test natin sa diretsong isang oras na benchmark test guys. At isa lang ang masasabi ko, meron pong isang smartphone dyan na tuluyan na pong sumuko dahil po nalobat na po siya. At actually guys, itong si iQOO Neo ten ang unang sumuko po sa kanila. Dahil nga po, ang naging final battery po natin sa dire-diretsong benchmark test saka sa dire-diretsong gaming test sa kanila is naging four percent na lang po guys yung umabot na lang dito. Mula sa may twenty percent niya is naging four percent na lang po siya. At yung naging final temperature natin dito guys, actually pangalawang benchmark test ang inabot niya dito. At ito yung naging temperature natin. Mula fifty degrees Celsius, naging fifty-four degrees Celsius po siya. Yan po yung naging final result natin. At ito pa guys yung isang naging problema sa isang smartphone dito. Itong si Realme Neo seven. Hindi naman po siya nalolobat guys. Ang kaso lang po is bigla po nag-stop yung benchmark test natin habang sa may pangalawang benchmark test na ginagawa ko sa kanila. Kaya wala po ako nakuha resulta dito guys. Kumbaga hindi ko lang po napansin kung naubusan ba siya ng memory dito or nag-overheat din po siya. Basta nag-stop lang po siya basta dyan. At yung dalawang smartphone guys na nagpatuloy pa rin dito sa may pangalawang benchmark test natin is itong si OnePlus Ace five. Ito po yung naging resulta niya. Pangalawa pa lang to guys, meron pa pong pangatlong benchmark test na ginawa tayo dito. Sa battery po niya dito guys is mula thirty-one percent is nagkaroon po po siya na nineteen percent dito na natira. Tapos mula forty-seven degrees Celsius, naging forty-nine lang po siya. Hindi po siya sobrang uminit, katulad po ng iQOO Neo ten. The Redmi K eighty, dito guys sa may Steel Nomad na light stress na ginawa natin sa kanya is hindi na po siya nag-overheat dito. Ito po yung resulta natin ng Redmi K eighty. Ito guys, mula forty-four percent, naging thirty-four percent na lang po siya. At mula forty-eight degrees Celsius, is naging fifty-three degrees Celsius naman yung ating temperature dito. Kaya sa pangatlo at final benchmark test natin, out na po rito guys si iQOO Neo ten habang meron pa po natitira na battery sa tatlong smartphone po na to. At ito po yung ating naging resulta dyan. Ito po guys yung naging final result ng OnePlus Ace five sa ating benchmark test. Yan guys. Mula nineteen percent, Is naging nine percent na lang po siya. At yung temperature po natin is halos hindi na po siya nabago dyan. Hindi na po siya umabot sa may fifty degrees Celsius pataas. Ibig sabihin maganda po ang thermal ng OnePlus Ace five sa dire-diretsong benchmark test na ginawa ko sa kanya. Ito naman po guys yung naging resulta ng Realme Neo seven sa may last na benchmark test natin. I think guys yung battery ang mahalaga sa inyo. I think sa apat na smartphone po na tinesting natin dito, is si Realme Neo seven po ang mayroong pinakamataas na battery na natira sa kanya. Mula forty-three percent is naging thirty-four percent naman po siya. At halos siya rin guys ang pinakamalamig dyan. Mula forty-two degrees Celsius is naging forty-five lang po yung ating temperature dito. Medyo hindi siya ganun kainit guys. Ang kaso nga lang hindi naman optimized to sa mga games na sa games case na tinesting natin dahil hindi pa siya optimized. Itong si Realme Neo seven, hindi nga siya sobrang uminit at di rin siya sobrang nalobat dyan. Ito po guys yung naging last result ng kay Redmi K eighty. Hindi po siya nag-overheat dito. Nagdire-diretso po siya hanggang tatlong benchmark test. Ito guys, mula thirty-four percent is naging twenty-four percent po yung ating battery dito. At mula forty-seven degrees Celsius, naging fifty-three po yung ating temperature dyan. Mainit siya guys, at maganda rin yung naging battery natin dito. Kumbaga guys, kung irarank po natin yung battery ng mga smartphone na to, ito po kay Realme Neo seven ang pinakamarami po natira pa sa battery natin. Pangalawa po itong si Redmi K eighty at pangatlo po si OnePlus Ace five. At pinakahuli po sa may battery na nalobat na itong si iQOO Neo ten. Actually, understandable naman yan. Dahil kung titingnan nga po natin yung mga battery ng smartphone na yan, ito po ang pinakamataas. Ito yung pangalawang mataas. Ito yung pangatlo. At ito yung pinakahuli. Kaya understandable naman na na yan po talaga yung magiging ranking ng mga battery natin dyan. Pero guys, hindi porkit na lobat itong si iQOO Neo ten, eh hindi na po ganun kaganda yung ating battery dyan. Dahil yung six thousand milliamp hour na battery guys, eh maganda pa rin yan. How much more po yung mga five thousand milliamp hour na battery? Mas mabilis po silang malolobat dyan. Pero sa daming benchmark test naman na ginawa natin, saka sa isang oras na Warzone dito guys, eh talagang maganda pa rin ang mga pinakitang performance nung apat po na smartphone na yan. S T guys, yung tatlong smartphone po na to. Dahil hindi nga po maganda yung performance ng Warzone Mobile dito kay Realme Neo seven. Kailangan pa po niya ng optimization. To be honest guys, hindi ko po ina-expect na ganun kapangit ang camera ng Redmi K eighty. Tapos nag-overheat pa po siya dito sa mga test po na mga ginawa natin. Dahil nalaman lang po natin na ganyan kapangit yung camera niya nung napag-compare po natin siya sa ibang smartphone po sa mga ganyang presyo. Unlike po guys dito kay iQOO Neo ten sa kay OnePlus Ace five. Dire-diretso lang po guys. Kinaya po niya yung mga stress test na ginawa natin. Yung mga dire-diretsong benchmark test at dire-diretsong gaming. Hindi po sila nag-overheat sa mga ginawa po natin dito. Tapos bukod pa nga po dun guys, eh maganda pa po yung camera ng dalawang smartphone po na to. Eh para sa akin guys, kung pinamimilian nyo po yung apat na smartphone na yan, eh medyo negative pa po ako sa dalawang smartphone na to. Etong kay Realme Neo seven, sa kay Redmi K eighty. Dahil mataas nga po yung battery niya. Ang kaso nga lang po, hindi ganun kaganda yung camera natin dito. Saktuhan lang po siya. Pero syempre guys, considering na mahal na rin po yung smartphone na to, eh dapat maganda na rin po yung camera niya. Tapos hindi pa nga siya optimize sa isang game na tinesting natin. Sa battery lang po panalo ang Realme dyan. Pero hindi ibig sabihin, mababa po ang six thousand milliamp hour sa battery. Depende sa inyo yun guys. Kung ipagpapalit nyo ang optimized na smartphone, compare po sa smartphone na hindi optimized, pero mataas ang battery. Unlike po guys kay OnePlus Ace five, sa kay iQOO Neo ten, hindi lang po sila basta malakas. Maganda rin po yung camera nila. Tapos si Redmi K eighty guys, malakas lang po siya. Lagapak naman ang camera. Ewan natin guys, baka paglabas po ng Poco F seven Pro, eh baka mag-improve pa po ang camera ng smartphone na yan. Kaya ang top one, saka ang top two smartphone natin dito guys, wala na pong iba kundi si OnePlus Ace five, saka pong iQOO Neo ten. Kung ano man ang piliin nyo sa dalawang smartphone na to, hindi na po kayo magkakamali dyan. Depende na po yan sa may prepared nyo. Ang kaso lang guys, meron po lamang si OnePlus Ace five dito sa may iQOO Neo ten. Unang-una po dyan yung mas mataas na battery. Pangalawa po dito guys is yung five G na network niya. Pero depende na po yan sa inyo kung ano po ang prepared nyo. At kung di naman po mahalaga sa inyo ang five G saka yung mas mataas na battery. Pa-like na lang po guys kung nakatulong ang video na to sa pagdedesisyon nyo kung ano po ang pipiliin nyo dyan. Comment na lang po sa may comment section kung alin po ang napili nyo sa apat na smartphone na yan. Thanks for watching!